Bayan, matapos pong humagupit ang Bagyong Uwan sa Pilipinas, nakaranas ng epekto ang ilang lugar sa bansa kabilang na lungsod ng Santo Tomas sa Batangas. Dahil dito, marami sa mga residente ang nagtamo ng pinsala sa kanilang mga tahanan, ari-arian.
At upang bigyan po tayo ng update tungkol po sa naging epekto po ng Bagyong Uwan dyan po sa Santo Tomas, sa Batangas, ay makakapanayam po natin ang alkalde po ng Santo Tomas, Batangas, si Mayor Aja, Mayor Art Jun Marasigan. Magandang umaga po sa inyo. Diane at Audrey po ito.
Morning.
Magandang umaga sa inyo, uh, Ma'am Diane and Sir Audrey, at sa mga nanonood ngayon sa Rise and Shine Pilipinas. Magandang umaga po.
Uh, good morning po. Magkapit-bahay lang kami ni Mayor Ajam kasi doon ako sa bandang Tanauan.
Mm.
Kapit-bahay na namin ng Santo Tomas, Batangas.
Ayan, Tanauan.
Eh, kamusta po ba ang naging...
Magkatabi lang, magkatabi lang.
Yes, Mayor, kamusta po ba ang naging epekto po dyan ng Bagyong Uwan sa, lungsod, sa Santo Tomas po, sa lungsod po ng Santo Tomas?
In so far Santo Tomas is concerned, ano, hindi naman ganun naging kalaki ang epekto ni uh, Bagyong Uwan, although meron tayo mga ilang pinsalang tinamo ng ating mga kababayan, uh, nasira ang kanilang bahay, na ilang bahay nasira, bubong, at sa ating mga farmers, may mga nasira din silang pananim, gaya ng kanilang mga saging at mga gulay na tinanim, pero wala namang malalaking mga puno na bawal dito.
Mm. Well, Mayor, how about do sa mga infrastructure? At saka ano po yung mga agarang hakbang na gagawin ng inyo pong uh, lokal na pamahalaan upang matulungan po yung mga pamilyang hanggang ngayon eh apektado pa rin po?
Unang-una sa mga government infrastructure, wala naman tayong government infrastructure na malaki kundi mga schools natin. Isang school sa atin sa San Jose ang uh, nagkaroon ng pinsala sa gymnasium, pero ito naman ay uh, kagyat natin gagawa ng uh, paraan. At yung mga bahay naman na nawala ng bubong ay ating ngayon nililikom ngayon. Kino-consolidate natin lahat ng mga bahay na nawala ng bubong at ito ay ating bibigyan ng mga bubong dahil tayo may mga nakareding supply ng yero. Ito just in case nga na may mga ganitong panahon na binagyo tayo ng malakas, mabigyan agad natin ng yero itong mga bahay na nawala ng bubong. Nasa ganon, mabilikan nila at matirahan ito ang kanilang mga bahay. Sa mga magsasaka naman, uh, tayo po umikot din kahapon at inalam natin mga damages sa kanilang crops at buti na lang ito yung naparegister nila uh, before nila tinanim, kaya insured sila at ito yung ating tutulungan din para maibalik nila at maitanim muli yung kanilang mga pananim at crops na nasira dahil sa Bagyong Uwan.
Mm-hmm. So mainly really talaga agriculture sector yung naapektuhan. Pero sabi nga natin ng L G U ang first responders.
Tama.
Mm.
So tell us about um, the preparations na ginawa po ng lokal na pamahalaan po para po um, hindi nga ganun naging malaki yung epekto po sa isa pong lugar, particular po dyan po sa lungsod ng Santo Tomas. What are the preparations that you did po, Mayor?
Yes, uh, Thursday, Friday last week, before dumating si Uwan ng Saturday, nagpatawag lang tayo ng mga emergency and coordinated meetings, una sa ating mga responders, sa ating mga emergency operations centers, sa ating mga kapitan. At ating binigay yung mga kinakailangan nila katulad ng tatlumpung power saw. Last week, binigay natin sa kanila ito at nagamit naman nila sa clearing operations na nangyari. Pagkatapos nung bagyo ng gabi pa lang, madaling araw, umikot ako, tumulong tayo sa clearing operations ng mga kalsada, mga mga punong uh, nakahumarang sa daan at meron tayong isang kaso ng landslide sa may San Luis at uh, kinabukasan ay dineploy agad natin yung ating mga backhoe na sa ganun maging passable agad yung uh, nakita natin ngayon. At uh, sa mga mga barangay naman natin, binigyan natin sila agad ng mga pagkain nang sa ganun mapakain agad natin yung mga evacuees na pupunta sa barangay natin. Dineploy natin ating mobile kitchen sa isang malaking barangay natin, yung Barangay Santa Maria, nang sa ganun, hindi na kailangan i-deliver pa yung pagkain na kakainin ng ating mga evacuees. Doon natin niluluto yung pagkain mismo sa lugar, sa evacuation center kung saan sila daan doon.
Okay, meron palang mobile kitchen sila, no, na halos yun na, mm, sila na yung naghahatid ng...
Yes, meron po tayong mobile kitchen na doon na niluluto mismo sa isang evacuation center.
Mm-hmm.
Doon na halos yung pinakamarami lagi sa Santa Maria. Ito yung lugar kung saan may pinakamaraming recorded na evacuees lagi. Umaabot dyan ng more or less four hundred na families ang ina-evacuate natin. Kaya minabuti natin na doon ilagay ang mobile kitchen na sa ganun, hindi na kailangang mag-travel or dalhin pa doon yung nilulutong pagkain sa ating uh, kitchen sa City Hall.
Mm-hmm.
Doon na mismo niluluto ng ating mga uh, responders ang pagkain at mabilis na naibibigay sa ating mga evacuees na nasa evacuation centers.
Okay. Okay, Mayor, nakalabas na po. Two days nang wala dito si Uwan sa ating bansa. Pero meron pa po bang mga evacuees o mga pamilyang nasa mga evacuation center pa? Kamusta po sila?
Oo, sa ngayon wala na tayong mga evacuees, ano? Ala, na, na, na umuwi ang ating mga evacuees Sunday ng hapon. So from Saturday, nag-preemptive evacuation na kaagad tayo ng Saturday, uh, Saturday ng tanghali. Wala pa si Uwan, wala pa ang epekto rito. Preemptive evacuation na tayo, kaya nagpapasalamat po tayo sa ating mga ka, minamahal na Tomasino nasa danger zones, na danger areas, dahil kusang loob na silang nag-evacuate. Wala na tayong forced evacuation ginawa dito tulad ng araw. So ngayon kusang loob nang nag-evacuate ang ating mga evacuees at nananatili lamang sila ng uh, more than twenty-four hours sa ating evacuation center. At pag-uwi nila ng uh, Saturday ng hapon, ay binigyan sila natin sila ng grocery packs. Nang sa ganon, di, di sila kapagtrabaho ng dalawang araw, at least uh, meron silang makain pag-uwi nila sa kanilang bahay. Uh, nagbigay sa atin ng mga dilata, bigas at mga noodles para po baon nila pag-uwi nila.
Mm, maganda yung bigla susunod na agad ano, pag sinabi ng authorities na lumikas ay lilikas, dapat ganun ang attitude.
Yes.
May nabanggit kayong landslide kanina, no?
Dapat ganon tayo ngayon.
Mayor Adiong, yung isang landslide, saang area po ito at lahat naman po ng roads doon sa area ay passable na po?
Passable naman siya actually, sa San Luis lang siya. Ito yung boundary ng Lipa and Santo Tomas.
Mm.
So talaga medyo malambot lagi yung lupa doon dahil private property siya.
Mm-mm.
So nag-landslide ng bahagya.
Mm-mm.
So natakloban yung halos mahigit kalahati ng daan. Kaya naging passable na siya sa light vehicles nung gabi.
Mm.
Pero at the early morning ng Sunday, nag-deploy agad tayo ng ating uh, backhoe at ngayon, very passable na naman. Wala nang problema sa lugar na yan. Yan yung boundary natin at Santo Tomas at Lipa.
Mm.
Opo.
Okay, Mayor, tinitingnan ko yung mga larawan dyan, ano? Nakita ko nga nagtumbahan yung mga puno. Naapektuhan po ba yung mga transmission lines? Nagkaroon po ba ng uh, pagkawala ng supply ng kuryente sa mga panahon na yon? O meron pa rin bang mga lugar o barangay na wala pa rin supply ng kuryente?
Sa kasagsagan ng Bagyong Uwan ano, Saturday hanggang linggo, linggo ng umaga, meron tayong mga ilang barangays na nawala ng uh, power. So ito naman ay nagpapasalamat tayo sa Meralco dahil kahit bagyo, tumutugon sila at tumagal lamang ng Sunday ng hapon, alas tres ng hapon ng Sunday hanggang alas kwatro I think, na fully restored na one hundred percent ang supply ng kuryente sa buong Santo Tomas. Although meron tayo isang uh, lugar na nabagsakan ng puno pero may, may uh, kuryente naman siya ngayon. Pero ginagawa din ng Meralco na sa ganon siguruhin maligtas at walang magiging makuryente or magiging damage pa sa tao, lalo't sa mga nakatira sa malapit doon at uh, maayos yung linya ng kuryente.
May nabanggit kay Mayor Ajam kanina sa gym, tama ba sa isang school ito? And speaking about that, eh balik eskwela na po ba yung mga mag-aaral dyan po sa Santo Tomas?
Oo, balik eskwela sila ngayon. Actually, kahapon nagsagawa tayo ng paglilinis sa mga evacuation centers kasi ilang ang classrooms natin ang ginamit na evacuation center. Ngayon naman nagagamit na lahat ng classrooms ng ating ng ating pamahalaang lungsod. Ang isang gym lang sa May San Jose, yun lang medyo nawalan ng bubong pero hindi naman classroom yung nasira. Kaya papasalamat tayo dahil kahit uh, bumagyo ng malakas, walang classrooms na na-damage. So tuloy po yung klase ng ating mga estudyante sa buong lungsod ng Santo Tomas.
Mm. Mm-hmm. Alright, Mayor, yung area dyan na may mga maraming commercial establishments, hindi naman po binaha? Kasi pa- may naalala ko before, meron din tayong bagyo nun, medyo binaha yung area na yun, eh, yung may sa may rotonda dyan sa may Santo Tomas.
Tama, tama. Actually, yung Bagyong Kristine, bumaha sa lugar na yon.
Mm-hmm.
Pero ngayon, papasalamat tayo, walang anumang baha nangyari sa lugar na ito at sa ibang areas ng Santo Tomas. Unang-una, dineploy din natin yung ating vacuum truck kasi may vacuum truck tayo at uh, nilinis natin yung mga kanal kaagad sa mga lugar na medyo mababa dahil barado, may mga basura. So ginawa natin last week, dineploy agad natin yung ating vacuum truck sa ganun, madeclog agad kung meron mang mga baradong kanal tayo. Kaya nagpapasalamat tayo itong Bagyong Uwan, hindi bumaha ngayon doon sa lugar na yon. Kaya sana sa mga kapwa ko Tomasino, panatilihin natin disiplina, huwag tayo magtapon ng basura kasi usually pag nagdeclog tayo, mga basura, house waste na nakikita natin. Kaya ito nagiging sanhi din kadalasan ng pagbaha sa mga lugar na mabababa.
Well, Mayor, bilang panghuli, uh, kinukonsider niyo ba na naging matagumpay yung early preparation ng uh, local government unit kaya naging minimal lang yung effect nitong Bagyong Uwan sa inyong lugar?
Yes, of course, oo. We considered that a very successful preemptive evacuation procedure kasi lalo na sa utos ng D I L G, nung sa Friday, naglabas sila ng memorandum at tayo ay kaagad na tumugon dito. Kaya Saturday morning, umikot ang ating mga responders, ang ating mga kapitan, ang ating mga uh, konsehal ng barangay at ating pinakiusapan na mag-evacuate na ang ating mga evacuees. At sila na may tumugon. So far, sabi ko nga, nung kasagsagan ng bagyo, siguro I think dalawang pamilya lang yung nagpa-responde dahil nalipad yung bubong nila. Hindi nila inaasahang mawala ito, kaya ito yung dalawang pamilya yung pinuntahan natin at ni-rescue nung kasagsagan ng bagyo. Pero generally, naging matagumpay po ang ating preemptive evacuation at siguro sa mga susunod, kung meron man, sana wala na na mga katulad ng ganitong bagyong Uwan at malalakas na bagyo, ay sana yung ating mga kababayan sa Santo Tomas, kusang loob na rin na mag-evacuate dahil wala naman kayong dapat ikatakot sa ating mga evacuation centers. Unang-una, pakakainin tayo dyan. May mga doktor tayo na ikot para magbigay ng gamot, mag-check up sa ating mga seniors, sa ating mga bata, at higit sa lahat ay siguruhin ng kaligtasan nila. At pag-uwi nila, kung meron man silang masira sa kanilang bahay, mga bubong na nalipad, bibigyan po natin at higit sa lahat, pagbibigay tayo ng grocery box sa ganon, makapagsimula sila ng uh, bago at uh, siguruhin na hindi sila magugutom pag-uwi nila, ha, lalo higit sa mga uh, wage workers natin na nawala ng trabaho at hindi makapagtrabaho kaagad dahil sa bagyo.
Ayun. Well, maraming salamat po sa inyong panahon dito po sa Rise and Shine Pilipinas at gaya nga sabi ni Mayor Arjun, sana wala ng ganitong mga malalakas na bagyo pa noon dumating sa ating bayan.
Tama, tama.
Well, thank you po, Mayor Arjun Marasigan ng Santo Tomas City sa Batangas.
Maraming salamat, Ma'am Diane and Sir Audrey. Maraming salamat po at magandang
Salamat po.
Maraming salamat din po.
umaga.